Mo, nakakaiyak naman tong kanta ni Elias. Pakinggan natin, guys.
Nandito lang ako, lagi mo asahan. Nandito lang ako, di ka pababayaan.
Grabe, no? Nandito lang ako, hindi kita pababayaan. Parang dinaanan lang talaga niya sa kanta yung comfort niya kay Elias, kay Abigail. Which is a good mindset talaga na isang Pinoy talaga yan. Ay. Tapos, ang comment naman ni Abigail dito, sabi niya, ang post pala ni Abigail, sabi niya, isa na akong hinyo, hanyo, ay, isa ra akong hanyo ninyo, ayaw ninyo tamaya si Elias, kay kabalo kong ipit siya sa sitwasyon. So, syempre, nagpa-translate ako muna kay Langga <laughs> kasi hindi ko masyado naintindihan ang ganong Bisaya. So, sabi doon, isa lang ang hiling ko sa inyo, huwag nyo i-down si Elias kasi naiipit siya sa sitwasyon. Grabe, no? Yun ang tinatawag na love. Love support. Na, nanindig balahibo ko ba? Grabe ba? Kasi nga, sa totoo lang, gano'n naman talaga dapat. Pag may pinagdadaanan ng partner mo, dapat andun yung support system mo sa kanya. Emotionally, physically, or hindi man physically kasi malayo ka man sa kanya, mentally, yun ang ipaparamdam mo sa kanya na andyan ka para sa kanya ba? Diba? So, ganun ang pinaparamdam ni Elias at saka ni Abigail sa bawat isa. Na kahit malayo man sila, na kahit busy man sila sa isa't isa, pero andun pa rin yung comfort at support nila sa bawat isa. Na kahit, kumbaga ba, sinusubok talaga sila ang kanilang relasyon, kung gaano ito katibay. Na hindi malayo kasi isip-isipin, mga bata pa to sila, guys. Mga 25, 26, something lang si Elias, di ba? Kung isip-isipin, di pa talaga ganun ka totaling matured na matured talaga pagdating sa ano. Pero may mga tao naman talaga kahit ganitong edad, ay matured na talaga sa tinatawag na hanap buhay o sa buhay. Ang galing, no? Kasi ang kanta ni Elias parang maiksi lang. Parang damang-dama mo talaga na ang pagmamahal na rin kay Abigail kasi alam din naman niya na sa nangyayari eh, pinaparamdam pa rin niya kay Abigail na andyan lang talaga siya. Yun dapat. Yun ang sinasabi na kahit hindi kayo kasal, pero pinaparamdam nyo sa bawat isa ang tunay na pagmamahal. No, kasi hindi naman talaga basta ang kasal-kasal na yan eh. At least sa kanila, sa hirapan at ginhawa, magkasama talaga sila. So, ibig sabihin nun, hindi lang dahil sa kasal kayo, magkasama kayo sa hirap at ginhawa. Di ba? Ano mo sinasabi sa pag kinakasal kayo? Sa hirap at ginhawa ka, di ba? Magkasama kayo. Karamay mo siya. Eh, bakit marami nagkakahiwalay?
Yung sinasabi ko na kailangan talaga sa isang relasyon matibay ka. Tiwala, respeto, pagiging honest talaga, isa yan sa pinaka-importante. Pagiging loyal. Yun yun. So, ang ganda no, ang ganda ng ganung support system ng bawat isa nila, ng silang dalawa. Ang sarap panoorin mga ganito. Kasi hindi ko naman ganun ka-idol si Abigail eh. Kasi nga, medyo, yung, siguro yung aura niya may pagkataray lang. Siyempre, hindi naman natin alam ano talaga siya sa totoong buhay. Pero ako kasi talagang hindi ko lang talaga siya idol. Ang idol ko talaga si Elias. Kasi nung nakita ko talaga si Elias, kasi nagre-reaction ako dito kay Elias. Mula nung nakita ko talaga si Elias, aliw na aliw talaga ako sa kanya, guys. Mga ganong moves niya talaga ba, hindi ko siya hinuhusgahan, talagang nag-i-enjoy ako sa kanya. Kaya as in, nakakaaliw yung bata, yung nalalo pong tawa niya, naaaliw talaga ako sa kanya. Kaya yun, ang masasabi ko lang, support na lang natin sila. At dapat tayong mga supporters ang magbigay pa ng, at magpapatibay pa sa kanilang samahan. Hindi porket tayo ay sayo tayo pa ang gagawa-gawa ng kwento para maging magulo ang kanilang isipan. Yan lang. And I thank you. Bye.